Nanalo na sa ikalawa niyang pagtakbo bilang barangay chairman ang nag-viral dahil sa kanyang campaign jingle na si Pepe Pacheco. Pero naniniwala raw siya na hindi ang campaign jingle ang nagpanalo sa kanya. Magbabalita si Mon Gualvez.
Pepe Pacheco! Nandirito muli ang Pepe ng masa.
Ito ang nag-viral na election campaign jingle ng bagong halal ngayon na barangay captain ng Barangay Bukot sa Aliaga, Nueva Ecija na si Pepe Pacheco. Pero napadalan siya ng COMELEC ng liham para i-take down ng jingle dahil sa umano'y gender insensitivity. Bagay na kinumpirma naman ni Pacheco.
Totoo po yun. Uh, kinausap po ako na para po itigil ko yung aking jingle at sinunod ko naman po. At hindi ko na po ginamit nung campaign ko po. Kaya hindi ko na po ginamit.
Opo. Oh well. Ibinunyag din ni Pacheco na hindi siya ang nagpagawa ng jingle. Regalo raw ito sa kanya ng isang Apet Cruz. At sa tingin niya, hindi naman daw ito bastos.
Hindi naman po. Uh, kasi nga po yung pangalan ko lang naman po yung inilapat po yung kanta na yun eh. Kinausap po ako na para po itigil ko yung aking jingle at sinunod ko naman po.
Pangalawang beses ng kumandidato ni Pacheco sa pagkakapitan. Nabigo siya nung una, pero nanalo na nga sa ikalawang sabak.
At
At sa tingin niya, higit pa sa jingle ang dahilan kaya siya nanalo.
hindi ko na po ginamit nung campaign ko po.
Yun ay dahil hanap daw talaga siya ng tao.
Kaya nung ako po ay natalo bilang isang barangay captain dito sa aming barangay, uh, inuulit ko nga po, uh, hindi nga po ako nagtigil sa kanila kahit po ako talo. At nakatutulong po ako, uh, at lahat po ng mga kanila sa akin, uh, tinutulungan ko po sila. Kaya po parang kinilala na rin po dito nila ako na isang kapitan. Kinilala na rin po dito nila ako na isang kapitan.
Bilang isa raw siyang magsasaka, gusto raw niyang tutukan ang kabuhayan at karapatan ng mga kapwa niya magsasaka sa isa sa mga barangay sa itinuturing na rice granary ng Pilipinas.
Hindi ko na po ginamit nung campaign ko po. Kaya
Bigo ring manalo sa katatapos lamang na B S K A ang nag-viral kamakailan na ex-lover ni master rapper Francis Magalona na si Abigail Rait. Lumanding sa ikawalong pwesto si Rait sa mga kumakandidatong kagawad sa kanilang barangay sa Cavite. Ang siste, pitong top placers lamang ang makakapwesto. Sa kabila niyan, tinanggap ni Abigail ang desisyon ng mga botante at binati ang mga nanalo. Maski ang kanyang anak na si Francesca, may message sa ina tungkol sa pag-move forward sa next chapter of their lives. Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.